Ang oras ho mga kaibigan sa ating pong bansa ay alas diyes bente uno. At uh, ito hong inyo nakikita mga kaibigan, pang ilang araw na ba? Ngayon po ay Miyerkules, parin Johnny. At uh, yung bagyo na dumaan, di naman napunteriya ho ang uh, Pampanga, pero dito ho sa fourth District, kita ho ninyo. Dito ho kami sa uh, boundary ho ng Apalit at uh, Macabebe. Macabebe na to, parin Johnny? Hindi pa, Apalit pa.
Ah, Apalit.
Pero ang, ang baha, mga kaibigan, eh, andyan na magme-menor, magme-menor ka dahil halos kalahating gulong. Ano, hindi lang ho gutter deep itong nakikita ho natin. Itong mga negosyo na apektado pagka ho ganitong mataas ho ang tubig dahil dito ho sa fourth District ng Pampanga, alam naman ho natin na hindi lang ho yung tubig mula ho sa Nueva Ecija ang bumababa dito. Ang isa ho rin sa intindihin nila, parin Johnny, ay ang high tide.
High tide.
Oh. At uh, sa inyo hong nakikita, dito ho sa atin pong ginagawang uh, pagsisiyasat sa buhay ho ng mga nasa fourth District, eh, isa ho ang kanilang tanong kasunod ho nito pong uh, nabubulgar na kontrobersiya sa flood control. Eh, no? Yung pagiging mulat ho nila sa katotohanan na yung usapin ng resiliency ng Kapampangan, nasanay na ang Kapampangan sa baha, di ba? Hindi na ho ganun. Ang tanong nila, parin Johnny, papaano nagsisilbi ng totoo yung mga napondohan na flood control project?
Nagsisilbi.
Oh, kita mo, pati si parin Johnny nagtatanong, nagsisilbi ba nga? Oh, ito hong mga resulta ng investigasyon, walang master plan, di ba? At uh, yun hong korupsyon, napakatindi sa salita ho ni Bryce uh, Hernandez, na district engineer ho dyan ho sa Bulacan. Ang sinasabi niya nga eh, lahat sta- substandard. Parin Johnny, ano mararamdaman mo doon?
Walang ebidensya.
Ah, wala, walang ebidensya. Eh, nakikita na nga natin eh. Di ba? Kaya dito ho sa mga hakbang ng mga eto, nagbo-volunteer, ano, ang inaabangan ho namin nito at uh, pupuntahan namin ay ito hong uh, pag-organize ng uh, rally nito pong mga youth leaders. Ha? Youth leaders pa, parin Johnny, ang mga nag-organize dito. Ayun, oh, nakikita ho ninyo yung mga kababayan ho natin na lubog sa baha. Ang pamamangka ay isa ho sa kanila hong, oo, naisama na ho sa buhay ho ng